What the foul?
Rob Bironas nag-crash at namatay matapos ang isang road rage incident. Ang dating Tennessee Titans kicker na si Rob Bironas ay namatay Sabado ng gabi sa isang single-car crash, wala pang isang milya ang layo mula sa kanyang tirahan sa Nashville. Siya ay nasangkot sa isang road rage incident kasama ang dalawang tao ilang sandali bago nangyari ang car crash. Ang mag-asawa ay nagmamaneho southbound sa right lane sa Franklin Pike nang ang 2009 GMC Yukon Denali na minamaneho ni Bironas ang nagtangkang mag-merge sa kanilang lane. Nag-swerve si Bironas na hindi nakapag-merge at tinignan ng masama ang dalawa. Sabay sinundan ng mag-asawa hanggang sa intersection ng Franklin at Battery. Pagdating sa stoplight ay pinahataw di umano ni Bironas ang kanyang engine. Kumanan ang mag-asawa sa Battery Lane at tumabi ng kaunti para malampasan sila ni Bironas. Pero tinitigan lang sila ng masama ni Bironas. Nang bumaba ang lalaki mula sa passenger side, humataw si Bironas at mabilis na umalis mula sa eksena. Makalipas ang ilang sandali, nawala ng kontrol sa kanyang SUV si Bironas na nawala sa kalsada, tumama sa mga puno bago naglanding ng nakabaliktad sa isang malaking kanal. Dinala si Bironas sa ospital pero siya ay dead on arrival. Si Bironas na 36 years old ay naglaro ng 9 na seasons kasama ang Tennessee Titans.